Ayan po mga katropa, luluto po ako ng, alam nyo ba kung ano tong niluluto ko? Alam nyo ba to? Ito po ay luto pong ano, ulo po ng pugita. Lulutuin po natin ng adobo sa gata. Sarap yan. Maaga pa lang. Anong oras ba? Alas 4. 4:17 ng madaling araw po, niluluto ko po ang ating masarap na pugita. Paborito ko po to. Yo, masarap. Ulo po ng pugita to. Ito po ay luto po ng adobo sa gata na may siling green. Tapos ito po yung gata natin. Ito po yung gata natin, oh. Ang dami. Isang plastic po na gata. Iubos po natin to. Parang masarap po yung ating adobong pugita. Ito po ay adobo po sa gata to, ha. Hindi po to adobo sa toyo. Magkaiba po yung adobo ng toyo at saka adobo sa gata. Ito po ay adobo sa gata na nagmamantika-mantika. Tapos lalagyan po natin ng ano po, lalagyan po natin ng siling green. Napakasarap yan. Alam ko sa mga Visayas dyan na ano, paborito talaga yung ano po, pugita na adobo sa gata. Hindi talaga mawawala po yan sa amin. Talagang paborito talaga yan. Ito kasi ay ano, masarap kasi yung ano, pugita. Sarap yan. Siyempre, andun na po yung ano na nauna kong luto, yung almusal natin, yung pansit. Po mga katropa, o pansit. May kalamansi, naghanda na po tayo. Kaya hindi lang yung pansit, marami. Ayan po yung mga almusal natin, oh. Siyempre, mayroon tayong ano, itlog malasado. Malasado, tsaka mayroon tayong tawag nila yan, skinless. Tsaka talong. Sarap yung talong na prito. Lalagyan ano po, partner natin yung bagoong. Kakain ba kayo ng talong na may bagoong? Sarap yan. Tsaka mayroon tayong fried rice. Grabe. Sarap. Maaga pa lang, dami ko nang naluto. Yan po. Sarap yan. Daming ulam rito. Mayroon tayong isang kalderong sabaw na ano po, isda. Sinigang na isda po yan. Kasi siyempre yung kanin natin. Tingnan nga natin, baka maubos na. Ang dami pa. Isang kaldero po yan. Napakaganda po yung bigas na yan, mga katropa. O, di ba?
Oh, ito talagang ano, masarap talaga. Ito po ay patuyuin muna natin yung tubig. Pag tuyo ng tubig, lalagyan natin yung ano po, gata. Tapos siyempre titimplahan na po natin. Yon, maging masarap na po. Abangan lang yung mamaya mga katropa, pagluto na po yung ating pugita. Ganun lang po magluto ng pugita. Lagyan nyo po ng siling green pag tapos nung ano tubig. Huwag nyo munang isabay ang gata ah, kasi nagkakatas to. Pugita, yan ang nagpapalambot yan sa sarili niyang katas. Tapos pag natuyo na yung tubig, yung katas niya, ilalagay nyo yung purong gata, napakasarap. Tapos sabay lagyan ng siling green. Wow! Sarap, grabe. Okay.